Eto na mga kabasketball, Sydney Kings, kinailangan pang gumawa ng kasaysayan diyan nga sa NBL sa may pinakamahal na presyo ng kontrata na nai-offer sa kasaysayan ng kanilang liga para lang mabawi nila etong kanilang MVP diyan nga sa Japan B-League na si Xavier Cooks. At Gilas Pilipinas ligtas na sa posibleng pagkaban sa Olympics at Asian Games. At Kai Sotto, dalawang former NBA big man na yung makakaharap ngayong Miyerkules. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kahapon nga mga kabasketball, ibinalita natin na kumbaga nililigawan netong Sydney Kings, etong si Xavier Cooks, yung kanilang MVP nung nakaraan, no? Napunta sa NBA yan, sa Wizards. Ngayon, inopera ng Japan B-League at tinawanan pa nga siya nung isang Australian din dahil baka hindi raw nila kayanin yung presyo ng Japan B-League. Ngayon mga kabasketball, tinotoo yan ng Sydney Kings. Pinapirma na nila ng 3 taong kontrata etong si Xavier Cooks, binalita ng NBL News. At iyan daw yung isa sa or yung pinakamalaking kontrata sa kasaysayan nila mga kabasketball. So anong punto ko rito mga kabasketball? Ganyang kalaki magpasahod itong Japan B-League. Para magkaroon tayo ng idea, itong isa sa pinaka highest paid nila diyan nga sa NBL Australia na si Bryce Cotton, sumasahod ng $500,000 US kada taon or halos katumbas na ng isang two-way contract sa NBA. Pero ang matindi dyan mga kabasketball, ngayon kasi tinaas na ng 7%, no, almost itong salary cap ng NBL Australia, 1.8 million na, no, mahigit na dollar. So sa peso, 101 peso mga kabasketball, 101 million pesos. Pero mga kabasketball, sa 2026, 800 million yen or papalo na sa kulang-kulang 300 million pesos yung salary cap ng Japan B-League. So anong ibig sabihin niyan mga kabasketball? Anong magiging epekto? Mas malaki na yung kayang i-offer ng Japan B-League kesa sa Australia diyan sa mga undrafted players, yung mga makakat, yung mga mawi-waive dyan sa NBA, yung mga pinakamagagaling na players dyan sa NBA G League, di ba? Tapos magkakaroon pa sila ng Japan B-League draft mga kabasketball. Ganon katindi itong plano at ginagawa. Gagawin talaga yan ng Japan B-League mga kabasketball. Kaya talagang, kumbaga kung KBL ka, matatakot ka dyan eh. Di ba? Kumbaga, wala. Sasalute kung ano ka, CBA ng China, wala. Kung NBL Australia ka yan, kailangan mong itaas ng husto. Biruin mo history, Pinakamalaking kontrata sa kasaysayan ng NBL. So puntahan naman natin itong ating pambatong si Kai Sotto na maglalaro na ulit ngayong Miyerkules. At nung nakaraan, ganda ng mga naging laro niya, no? Dalawang beses siya naging best player. At nakita ko nga itong, muntik pa <laughs> pala silang ma-technical doon mga kabasketball. Doon sa isang mga winning shot, no? Isa sa mga winning shot ni Kai Sotto. Kasi nagpasukan sila doon sa court. Ayan, no? Eh, hindi pa pala time out yan. Kumbaga, nabigyan sila ng warning kung di ako nagkakamali na itong referee. Makakalaban nila bukas itong Toyama Grouses kung saan kumbaga tinapos na nga nila itong kontrata ni Ivan Buba, yung kanilang big man. Pero pinalitan nila ng isang former NBA player at tinanghal reigning best import ng PBA na si Jonathan Williams. 6'9 to mga kabasketball. At meron pang isa, no? Itong si Quincy Miller, naglaro din sa PBA to, 6'10. Yan yung mga makakabanggaan ni Kai Sotto bukas. Anong oras yan mga kabasketball? Alas 2 ng hapon dito sa atin sa Pilipinas. Hopefully maganda ulit yung maipakita itong ating pambatong si Kai Sotto. At sama-sama nating suportahan yung mga pambato natin. Hanggang dyan mga kabasketball. At ito pa pala, no? Meron pa pala tayong good news, sorry. Kasi nga, tinanggal na ng WADA itong sanction nila sa atin. So hindi na, no? Wala na tayo doon sa kanilang watch list ng kanilang for compliance kasi ni-report tayo na non-compliant daw tayo. So thankful tayo doon sa PSC na nag-asikaso niyan. At ngayon makakapaglaro na tayo ulit. Hindi na tayo mababan sa Asian Games, sa SEA Games at maging sa Olympics. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.